Hindi nga sa lahat ng oras ay nakakapagpa-order ako ng alahas. Pero pasalamat na rin dahil kahit nga papaano ay merong umo-order at nagtitiwala sa akin. Legit naman akong online seller ng alahas at ito nga ang ginawa kong hanap buhay mula nga na mag-pandemic. At kapag nga ako'y nakakapagpa-order ay laking tulong nga nito sa amin. Kahit nga madalang ang pa-order basta sigurado ay okay na nga ako doon. Nakapagpa-order nga ako ng isang Bulgari ring na may size na five point five at may grams na five point nine. So hindi siya basta-basta, mataas na ang grams, it means mataas na rin ang presyo. Isa rin ako sa nangangarap na magkaroon ng ganitong singsing pero ngayon ay pangarap na laang muna. Bali, eto pa nga yung isang order, earring siya na Cartier or Cartier. Yung umorder ng Bulgari at saka itong umorder ng earring ay iisa lamang. Itong ang earring na to ay bali two-tone kasi dalawa yung kulay niya, isang white gold tsaka gold. White gold yung pinaka-earrings niya, tapos dun sa palibot ng earrings ay meron siyang gold. At ang umorder po rito ay hindi taga rito sa amin, as in malayo. Sabi ko nga, sa dami na nag-o-online seller ng alahas at medyo malapit pa siya sa Maynila pero ako yung napili niyang orderan ng alahas. And take note, nauna po ang payment bago ang item. Usually talaga, pag bago lang kitang buyer, nanghihingi lamang ako ng down para sure na kukunin ang order pero siya na i-full payment niya kahapon. Kaya nga sobra-sobra ang pasasalamat ko doon sa buyer ko. At makikita nyo rin dyan kung gaano kaganda yung alahas. Yung Cartier earrings ay kasing laki lamang po siya ng singko at yung Bulgari ring naman ay tricolor ang kulay. So sa mga gustong umorder, mag-comment lamang po kayo or kaya P M nyo ako. Yun lang, salamat.